Good morning mga kaibigan, mga kaigan TV. So, mag-update nga ako ngayon dahil marami sa aking nagtatanong at nagko-comment sa aking mga videos na paano nga ba ako nakapunta dito sa Malaysia? Ano nga bang agency ang aking in-applyan dyan sa Pilipinas? So, pasensya na kayo mga kaibigan kung hindi ako nakakapag-upload gawa ng medyo busy sa trabaho. So, simula ngayon, mag-update na ako sa inyo ng mga kaganapan dito sa Malaysia. Mag-upload na ako. Sa mga hindi pa nga pala nagsusubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Igan TV. At saka pakihit na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na videos tungkol sa pagpunta ko dito sa Malaysia. So, may unang sasagutin ko yung nagtanong sa akin doon sa comment na safe ba raw dito sa Malaysia ang maging OFW. So sa akin po, safe na safe po dito sa Malaysia at masaya dito magtrabaho sa Malaysia. Gawa ng parang nasa Pilipinas ka lang, mas safe pa nga dito sa Malaysia kaysa sa Philippines. So masaya dito magtrabaho gawa ng napakamura ng cost of living. Kaya mas maraming mga OFW dito ang tumatagal na nagtatrabaho dito sa Malaysia. Mas pinipili pa nilang magtagal dito sa Malaysia kaysa umuwi ng Pilipinas. Gawa ng sakto lang yung sahod, hindi naman kalakihan, hindi naman kaliitan. Depende na lang sa tao kung masinop ka sa pera. Kasi sa palagay ko makakaipon ka naman gawa ng napakababa ng cost of living dito. Tapos mai-enjoy mo dito yung pagiging OFW. Pwede kang mag-travel papuntang Singapore by train, by airplane. Pwede kang pumunta ng Thailand, Indonesia by train also. Tulad sa akin, oh, nakarating na ako ng Singapore. By land lang aming sinakyan. Nag-bus kami. So, na-spend namin yung 4 days. Enjoy naman kami sa Singapore. Gawa ng walang visa, pwede kang umexit ng Malaysia, pwede kang umexit ng pumunta ng Thailand, Indonesia nang walang hassle. Passport lang ang kailangan. So, sa susunod kong mga vlogs, mag-comment lang kayo kung gusto nyong malaman kung anong agency dyan sa Pilipinas ang aking in-applyan at kung magkano yung naging sahod dito sa Malaysia. So, para sa akin, yung unang tanong talaga ng isang comment sa comment section ko ay kung safe ba raw. Para sa akin, safe na safe po dito na magtrabaho sa Malaysia.
Mai-enjoy mo, marami pa ka pang mapupuntahan, hindi ka mahihirapan sa pakikipag-communicate dito sa mga lokal. Kasi sometimes may mga salita tayo na same lang dito sa Malaysia. So, hindi mo kailangan mag-aral ng napakahirap na English. Only basic English lang ang kailangan mo dito. Mas magaling pa nga tayo kaysa sa kanila mag-English. So guys, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. Comment lang kayo sa aking video kung ano yung gusto nyong malaman at kung ano yung mga proseso ang kailangan nyong gawin para makapunta dito sa Malaysia. Kasi napaka-cheap ng pamasahe papunta dito sa Malaysia. Kung halimbawa ikaw ay isang OFW na dito sa Malaysia, pwede kang umuwi ng Pilipinas ng 8,000, balikan na yan by airplane kasi mura lang yung pamasahe. Hindi tulad sa malayo nga, malaki nga ang sahod, malayo naman, 50K naman ang pamasahe sa airplane. Dito sa Malaysia, makakaipon ka na kahit maliit, hindi gaanong malaking sahod mo, makakaipon ka naman dito. Tapos, pwede kang umuwi ng wala pang 10,000 piso ang mai spend mo sa pamasahe. Back and forth na yan. So guys, comment down below and I will update you and I will answer your comment and questions to my vlog. Thank you guys.